Lumaki akong hindi mayaman, pero hindi rin sobrang hirap. Sakto lang. Pinalaki ako ng nanay ko mag-isa kasi iniwan kami ng tatay ko noong six years old pa lang ako. Bata pa lang ako, tinanim na niya sa akin ang kahalagahan ng kasipagan at respeto. Fast forward, twenty-four years old na ako ngayon, call center agent, night shift, tapos madalas puyat. Hindi ko rin alam kung saan papunta ang buhay ko. Basta ang goal ko lang ay makasahod at makatulong kay mama. Isang gabi after shift, dumaan ako sa isang karinderya. Gutom na gutom ako. Habang kumakain, napansin ko ang isang matandang lalaki sa tabi ng kalsada, nakaupo. Parang naglalako ng sampagita pero wala halos bumibili. May dala rin siyang maliit na notebook na parang sobrang luma na. Hindi ko alam bakit, pero may kumurot sa puso ko. Lumapit ako, binilhan siya ng ulam at kanin. Tapos nakipag-usap ako sandali. Ang pangalan niya ay Mang Isko, seventy-two years old, at ulila na sa buhay. Ang kinikita lang niya ay galing sa pagbibenta ng sampagita sa jeep at bus. Ang nakakagulat, habang nagkukwento siya, bigla niyang binuksan yung notebook. Doon nakasulat yung mga pangarap niya. Hindi ko inaasahan, pero ang laman ay hindi tungkol sa kanya, kundi sa ibang tao. one. Mabili ng bag si Liza, apo ng kapitbahay niya, para may magamit sa school. Pangalawa, makapagbigay kahit five hundred pesos sa nag-aaral na anak ng pamangkin ko. Pangatlo, makabili ng bigas para sa kapitbahay na buntis. Parang wala man lang pangarap para sa sarili, lahat nakalaan sa ibang tao. Habang binabasa ko yon, tumutulo yung luha ko. Sabi ko, Mang Isko, bakit hindi niyo po inuuna sarili niyo? Ngumiti lang siya at sagot niya, "Anak, mas masarap mabuhay kung ang iniipon mo ay hindi pera, kundi utang na loob ng ibang tao. Yun ang yaman ko." Kinabukasan, share ko yung experience sa mga office mates ko. Nag-ambagan kami, bumalik kami kay Mang Isko at binigyan namin siya ng groceries, konting cash at bagong notebook. Tuwang-tuwa siya, pero bago kami umalis, bumulong siya sa akin. "Anak, tandaan mo, kung naliligaw ka man sa buhay, tumulong ka lang. Doon ka laging makakahanap ng direksyon." Simula noon, nag-iba ang mindset ko. Hindi lang pala tungkol sa sahod at bills ang buhay. Minsan ang sagot sa tanong na para saan ba ako nabubuhay ay makikita mo sa mga taong mas may mabigat na pinapasan pero mas magaan ang loob kasi marunong silang magmahal ng kapwa. Tanong ko sa inyo, ngayon iniisip ko, dapat ko bang ipagpatuloy yung pagtulong kahit simple lang, kahit alam kong hindi rin naman kalakihan ang kinikita ko? O mas tama bang unahin ko muna yung sarili kong goals at ipunin para sa kinabukasan bago tumulong sa iba?